Gusto nilang tanggalin yan eh, kasi yung sa Chacha.
Mm-hmm.
Dahil hindi sila, o hindi siya pumapayag dun sa mode ng lawmakers sa Congress, sa House of Reps.
Mm-hmm.
Kaya tinatanggal na talaga yan eh. Kaya naman siya nag-resign, alam niya na na merong labing apat na boto, matatanggal siya eh.
Mm-hmm. Ayun, Attorney Sal, we have a new Senate President at uh, uh, yesterday, nag-uh, bitiw sa pwesto ang ilang mga senador sa kanilang mga uh, posisyon sa ch- in chairman, chairmanship, no, sa ilang komite sa Senado.
Oh, nawala na si Senador Bato.
I'm not sure with Senator Bato, pero nag, uh, ang, uh, ang, uh, ang alam ko, nag, ang mga nag-resign ay sina uh, Senator Joel Villanueva, Senator Nancy Binay. I'm not sure with Senator Bato kung nag-resign din siya sa kanyang... Uh...
Umiiyak si Senador Bato kahapon.
<laughs> Oo nga.
Ah. Hindi ko malaman kung dahil tatanggalin siya sa komite o dahil <laughs> natanggal yung <laughs> si uh, Senate President. Eh yan naman pong pagtatanggal o pagre-resign.
Mm-hmm.
<clears throat> Whatever you call it, still the same. Eh kasi kaya naman siya nag-resign, alam niya na na merong labing apat na boto, matatanggal siya.
Mm-hmm.
So, he avoided his own embarrassment by resigning. Yan, matagal na yan if you remember.
Yeah.
Panahon pa nung yung mga kongresista, gusto nilang tanggalin yan eh kasi yung sa Chacha.
Mm-hmm.
Dahil hindi sila, o hindi siya pumapayag dun sa mode ng lawmakers sa Congress, sa House of Reps.
Mm-hmm.
Kaya tinatanggal na talaga yan eh.
Talaga number, numbers game talaga to eh.
Oo. <laughs> Pero yung hindi niya mapigilan na sabihin yung sama ng loob niya eh. Kaya po ako tinanggal, hindi ako sumunod <laughs> sa mga instructions sa akin. Nako, di nawala, na, parang nawala saysay yung pagsisipsip siya ng mga panahon. You remember, I've been criticizing him for so making S I P to the second power.
Mm-hmm. Mm-hmm. Not to the, to the highest power.
<laughs> Yung pala, tanggal din siya. Oh.
Okay.
<laughs> Ay, ako, ganyan talaga.